Sa kuha ng CCTV ng Barangay Hall ng Campo Filipino pasado alas 6 ng umaga noong Linggo, August 3, makikita ang lalaking ito na pilit binubuksan ang pintuan ng Barangay Hall. Makailang ulit niya itong pinihit sa pag-asang mabuksan pero nabigo ito. Makalipas ang ilang segundo, lumipat naman ito sa bintana at sinubukan itong buksan pero bigo pa rin ito. Ilang ulit din itong nagpabalik-balik sa pinto hanggang sa nag-antay na lang ito ng sasakyan sa tapat mismo ng Barangay Hall. Nadiskubre lang ito ng barangay nang reviewin nila ang CCTV. Ayon sa barangay, posibleng kawatan ang nasabing lalaki.
Magpapalit yung magjo-duty ng usually dumarating ng 8 to 9. So baka umuwi yung ano dito, hindi na niya nahintay. Eh, siyempre Sunday, alam naman natin sa mga kapatid natin Kristiyano, siyempre maganda siguro ng ano, may mga lakad. Yun ang nangyari. So kung titingnan natin yung lalaki na yun, hindi ko lang sure pero baka nagmamanman na siya dyan <laughs> na hinihintay niya lalabas yung ano. Kasi pag lalabas yung tao, alata naman doon eh, kasi siyempre ila-lock niya eh.
Agad namang nai-report ng barangay sa Baguio City Police Station 1 ang insidente. Dagdag pa ng barangay, hindi nila kilala ang lalaki at posibleng sa ibang barangay ito nanggaling.
Eh, kasi kung taga-barangay yun, madali namin makilala. Oo, kasi usually pag gano'n na napopost natin, maraming nagte-text sa atin na, "May, dito yan, taga rito yan, si ano yan." Oh, pero in this time, mga Sunday, kahapon, hanggang ngayon, naghihintay pa ako ng message, wala pa naman nagbibigay ng information. At sinabi naman din natin doon, kahit sa mga pulis, ipagbigay alam nila. Kasi hindi natin alam kung sino pang mabibiktima ng ganun eh.
Bagamat wala namang natangay ang suspect, mas pinaigting na nila ang seguridad sa barangay hall.
Eh paano kung makapasok sa, hindi naman natin pinapanalangin, na makapasok sa bahay, nadatnan niya doon yung mga anak natin na, di ba? Hindi natin alam kung anong possible na mangyayari. So, yun na, hiniling natin yung cooperation ng iba sa ibang barangay, kung sino man na nakakilala sa lalaki na yun, ay pwedeng pagbigay alam sa ating mga kapulisan para naman mabigyan ng aksyon at mapigilan yung possible na maaring magagawa pa niya na baka mas malaking crime pa ang kanyang magagawa.
Hanggang ngayon, inaalam pa ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng suspect.
Patuloy po yung ating investigation kung saan yung ating pagkalap ng mga CCTV footages na kung saan makikita yung kung saan siya galing at kung saan siya pumunta, ano, galing dun sa barangay hall.
Dahil sa insidente, pinapayuhan na rin ang iba pang barangay hall na paigtingin ang seguridad sa kanilang mga barangay hall. Titiyakin din naman ng Baguio City Police Office ang maigting na pagsunod sa 5-minute response time sa pagresponde sa anumang krimen o insidente. Vanessa Bugtong, RNG News.